Hi everyone! So, andito tayo para ituro ko sa inyo yung pagka-cash in ng free. Kasi may promo ngayon ang Maya na kung saan is free ka lamang makakapag-cash in. Which is ang ordinary nila or ang regular charge talaga nila sa pagka-cash in gamit ang inyong Visa card, debit card, or credit card is 200 pesos. Maximum 10,000 yan sa isang transaction. So, ituturo ko sa inyo yung promo na ng Maya ngayong buwan, June 1 to June 30. So, ganito yung gagawin natin. So, bubuksan natin yung, make sure muna na meron kayong Maya app para makagawa kayo nito. So, andito tayo, meron tayo ditong Maya app. So, yung app natin na Maya Personal. So, makikita nyo dyan is meron akong 6.03 pesos sa aking wallet. So, hindi kasi ako medyo naglalagay ng pera sa wallet ko. So, anyways, hindi yan ang ating topic. So, hanapin natin yung promo ng Maya. Basahin muna natin. So, click natin yung parang ano sa taas. So, eto, yung mga promos nila. So, ito yung cash in for free na with any Visa credit, debit, or prepaid card. Yan, yung mga Visa lang. So, unlimited zero fees. Unlimited zero fees daw sa for cash in up to 5,000 pesos. So, ayan, ito yung mechanics. Basahin na natin. Cash in for free. Tap into free cash in with any Visa credit, debit, or prepaid card. Here's how. Simply tap cash in on the Maya app. Second, choose your preferred credit, debit, or prepaid card. Enter the desired amount along with your card details. Papakita ko sa inyo kung paano yung pag-enter ng details ng card nyo. So, enjoy unlimited zero fees for cash-in transactions up to 5,000 pesos. So, kapag sumobra kayo ng 5,000, nag-exceed kayo, pwede nyong half or 100 pesos yung cashback na marireceive ninyo. Sabi nga dito is, regular cash in via card is worth 200 pesos per transaction. You will receive a 200 pesos cashback voucher for transfers worth up to 5,000. You will receive a 100 pesos cashback for a higher amounts. So, yun na nga, kapag lumagpas ka ng 5,000, ang marireceive mong cashback is 100 pesos. So, hindi na yung 200 pesos. Pero kapag 5,000, 1,000 to 5,000, mga ganon, is 200 pesos yung cashback. Yun na yung sinasabing cash in for free. Kaya huwag kayong lalagpas sa 5,000 para cash in free. Yun, walang charge. So, ayan, pwede na natin itong pindutin itong cash in now, itong green. So, pwede naman tayo dito. Okay. So, ayan, dun tayo, nag-shortcut tayo. So, pwede naman tayo dito mag-cash in. Hindi diretso dun sa mechanics na yon. So, ito yung cash in. So, pindutin din natin itong cash in. So, ayan din lalabas. Parehas lang dun sa pinindot natin dun sa may promo. So, hanapin natin yung debit or credit card. Cash in, debit or credit card.
Ayan. Okay, use new card. Kung wala pa kayong nagagamit dito. Kasi kapag gumamit kayo ng Visa card dito is naka-record or naka-save na yung dati nyong ginamit. So, ganito sa akin, meron na akong ginamit. So, andito na yung number ng card ko. So, pero papakita ko muna sa inyo kung paano maglagay. So, ayan, ito na nga, cash in via now, ay via new card. Choose from the accounts below. Sa new card ito ha. So, ayan na nga, cash in via new card. So, pili tayo dito, 1,000 to 5,000. Kasi kapag nag-exceed na tayo ng 5,000 is 100 pesos na lang yung cashback. So, piliin natin tong 5,000. And then, enter card. Yung card na makikita nyo sa, yung card na number, yung number sa card nyo, yun yung ilalagay nyo dito. So, pwede nyo din i-scan yung card nyo para mas madali yung number na mailagay. And then, lalagay nyo dito yung month. Ayan, pipili kayo dyan ng month. Halimbawa is 4. And then, yung validity niyan ha. And then, yung year niya. Ayan, yung validity niya. Halimbawa, 2027. So, ayan. And then, enter nyo dito yung kanyang CVV security code, yung nasa likod na 3 numbers na makikita nyo sa inyong mga card. So, ilalagay nyo yan dito. So, halimbawa, 1, 2, 3. So, ganyan. And then, sinabi dito na your card will be securely saved. This will be save your card details and let you use this card for your next cash-in transaction. So, ganun yun. And then, pwede nyo din basahin yung terms and conditions na nandito. So, ganun lang yun, kabilis. And then, kapag okay na, i-click nyo na lang itong continue. So, hindi ko na naano kasi meron na rin naman ako. So, ayan. Ganun lang. So, dun na ako, balik ako sa aking account kasi meron na rin ako dito. Kapag meron na kayong dating account is ganito naman. So, tap nyo lang yung dati nyong account and then pili kayo yung 5,000 and then click nyo yung continue. So, ayan. Continue. So, ayan yung magre-reflect dyan. Yung 5,000 is naging 5,200 kasi may charge nga ng 200 pesos every transaction yung Maya. So, ayun. Itong 200 pesos na to is charge mismo ng Maya, hindi noong bangko. Minsan kasi yung bangko na pagkukuhanan natin ng pera is may charge pa sila, may hidden charges pa sila. So, yung iba naman is wala nang charges except sa Maya. So, itong 200 pesos na to is ito yung ibabalik sa atin ng Maya. Kaya, naging cash in for free siya. So, ito, sabi nga dito is, please contact your issuing bank or provider for any additional charges you may incur. So, yun na yung sinasabi ko na ang ibang bangko, pwede nyong tawagan para malaman nyo kung may mga charges ba silang i-incur dito kapag nag-cash in kayo sa Maya. So, yun. And then, tap na natin yung cash in. Oh, something went wrong, transaction expired. Please try again. So, natagalan kasi tayo, kaya ganun yung lumabas. So, ulitin na lang natin.
Ulitin natin. Ayan, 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 ayan. So, ayan, open ko ulit. Pasensya na kasi natagalan tayo kaya ganun yung nangyari sa aking account. So, cash in ko. Ayan. Then, tap ko yung number, 5,000. Then, continue. So, yun na yung lalabas. And then, cash in now. So, ayan. Making your payment experience awesome. So, ayan, napakabilis lang ng process ng Maya. So, you're almost there. We are now processing the cash in transaction from your Visa sending 7703. So, ayan. Pwede nyong i-view yung receipt and done. So, ayan, done. And then, may marireceive na kayo dyan sa wallet ninyo ng 5,000 pesos. Yung 6.03 is yung dati ko yan na balance, kaya merong 6.03 dyan. So, ayan na, makikita nyo dyan sa transactions nyo na 5,000 pesos. Ayan yung receipt natin, 5,000 pesos. Ayan. So, napakabilis lang. And then, may marireceive din kayo na text messages mula sa bangko. And then, napakabilis din na mag-appear yung cashback. So, dito nyo makikita yung cashback na marireceive ninyo na tunay talagang free cash in kasi yung cashback is minsan automatic siyang dumadating or mag-aantay kayo ng 2 to 5 days bago mag-appear yung cashback or ibigay nila yung cashback na 200 pesos. So, dito nyo makikita dito sa updates. Ayan. So, ayan. Sabi dito is, ganito yung marireceive nyo. Your cashback voucher is here. Your cash in via Visa card is successful. Enjoy unlimited free cash in for transfer up to 5K or get 100 pesos off the higher cash in amounts. Ayan. Okay na. So, ayan, makikita naman natin yung voucher na na-receive natin na cashback is dito sa vouchers. Click lang natin tong vouchers. So, ayan. So, madami akong vouchers kasi nag-cash in na nga ako ng ilang beses. So, ganun lang. Na-receive ko na agad yung 200 pesos na cashback. So, i-claim ko na lang yan. Sa susunod natin na video is papakita ko sa inyo kung paano mag-claim ba ng voucher sa Maya. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Bye! So, ayan. Meron na tayo.